So, sinundo ko yung aking anak na lalaki at saka yung anak kong babae sa school. Actually, last day ng school nila ngayon at medyo sad yung anak kong lalaki kasi gumraduate na siya ng year 6. So, next year, high school na siya. So, ito yung kanyang damit. Maraming sulat-sulat ng mga kanyang kaklase. Ayan, pinagsusulat-sulatan nila. <laughs> Nalungkot siya kasi umiyak sila. Ang dami nilang mga magkaklase na umiyak kasi last day na nga daw nila. No need to be sad. So, andito ngayon tayo kasi maaga kaming lumabas sa school. Pupunta kami dito sa ano, sa may grocery kasi bibili kami ng aming dinner. Binilhan ko sila ng merienda. So, medyo mainit, maganda ang panahon. Ayun. Okay, you eat guys first. You eat first. Traffic. Bilisan nyo na. So,